Hey guys! So naa ko karoy chichirya nga gigunitan. So mo ni ang Piatos nga brand. So kuan siya, brand siya. Piatos brand. Piatos iyang pangalan sa product pero brand siya sa Jack and Jill, no? So kani siya, kailangan ni siya hangin. So walay mo palit ani kay nagtuo sila og hupas kay ilahang na andan daw kung kung wa daw hangin ang kaning sudlanan is hupas ang sulod. So akong ablihan, no, kay yung palit ani ako na kaon. Na. Mm. Pakunon ta mo kung hupas ba gyud ni. Kani siya kung abli na gid siya totally wa gini siya hangin ang sulod kung kuan nakaablihan nimo ni siya mga eight hours ana inig kaon nimo di na gid siya crunchy. So kani atong uh, kaon no. Mm. Crunchy pa siya. No? So dili siya tinuod nga kanang kung walay hangin ang kanina nga makaon is hupas na siya. So dili na siya hupas. Sa pag ano lang na siya sa pag seal nila ba walay hangin. Wala na sudlag hangin. Mm, dili siya hupas. Crunchy pa siya. Dili ba oh. Gusto ko makaon? Dili siya makaon. Mm, ayo mo lagi eh. Mm. Tagahan akong banako no. Kaon siya oh. Mm. Kaon na daw. Sige daw, crunchy ba? Kaon daw.
Hmm, tingog.
Mm, crunchy lagi. So, dili siya hupas. So kay wa may mo palit, ako na kaon. Kay hupas lagi daw, di man siya hupas god. Mm. No? Mm. Perfect siya pulot-pulutan ninyo no kung mag-inom-inom mo. Pwede niyo mong pulutan. Or while nagtan-aw mo og salida, pwede niyo siya kaon-kauno no while magkuan mo movie marathon. Or katanaw mo drag kanang mga salida nga kanang mga unsa dra ang mga probinsyano, mga probinsyano. Ang probinsyano ah mm, nang lagpot nang yo. Sa crunchy ng lagpot. Mm. Ah, siya. Kasi gusto mo palit, so naara ra ang kuan. Nada sa ubos ang link no, ako ang itagra na ako ang product no. No? Palit lang, palit. Para ma-enjoy mo siya while nag uh, nag movie marathon mo dra ah. Or while doing your assignments, ganun ganun. While magbuhat mo assignment, you need new snack. So kani perfect na siya pang snack ninyo no. Mm. Parisan din niyo ka ng mga drinks dira unsa nga drinks yung gusto. Mm. Dili siya upas, uh, upas. Dili siya hupas. Mm. Proven and tested. Hiyos ang silupin. Pero dili hupas ang sulod. So mo na ron, ako na lang ning kaon. Wala ginan siya. Mm. Mm? Mm. So daghan na siya flavor ang Piatos no, kanila akong gikaon kay mura may hupas. So kato lang guys. Bye bye.